Patuloy ang paghahatid ng programa ni Ako Bicol Party List Congressman Jil Bongalon para sa mga taga Primer Distrito ng Albay. Isa rito ang pagbibigay ng inaugurasyon at turnover ceremony ng Solar Powered Water Pump System Level 2 sa Purok 1, Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay, na kung saan ipinagpapasalamat ng Barangay Council maging ng lokal na gobyerno ang paghahatid ni Bongalon ng nasabing proyekto.
Kami po, in behalf po kang council, dakulaon po ang pakisalamat mi sa Ako Bicol Party List, lalong-lalo po kay Congressman Jil Bongalon sa tinao po samuyang dakula pong water supply na dakula po ining makakatabang samuya pong mga residente digdi po sa Purok 1. More or less po digdi ang pamilya is nasa 200 po. Nadidipisilan po talaga sinda. Kumbaga, nag-aararok-arok lang kung sain may tubig. Although po, igwa man po kaming existing digding ano, water source. Kaya lang po talaga, nagkukulang. Kaya kang kinaag po ini na ano ini, solar water system po na ini, igwa na po siyang tinaong faucet, maski dai pa po kami, maski dai pa po samuya pig-turnover. So, dakulaon pong natatabang po sa mga residente mi po digdi.
Yes, we are very much thankful, no? Sa tagal po ng panahon din. At in fact, this is one of the purok na medyo talaga grabe ang scarcity ng water natin, no? And we are very much thankful na hindi po tayo nakalimutan ng Ako Bicol. At we are very lucky also that pinili tayo ng Ako Bicol na ilagay ang isa sa mga solar water system nila po sa bayan ng Santo Domingo, particularly po sa Barangay Lidong and Purok 1. And talagang for how many times ko na rin po nadadaanan tong project na to and walang sukat na nakasiyahan po ang aking nararamdaman. And of course, with the action of our good congressman, si Congressman Jil, na isang tawag ko lang po, is actually isang text ko lang, he decided that we're gonna inaugurate the project.
Sinundan pa ito ng dalawang Tarabangan Caravan sa Barangay Rawis, San Miguel Island, Tabaco City at Barangay 13 Bacacay East Central School sa bayan ng Bacacay, Albay, na kung saan naghatid mismo si Bongalon at Ako Bicol Party List ng libreng medical at dental services, libreng gamot, libreng laboratorio at iba pang mga libreng serbisyo gaya ng libreng gupit, manicure, pedicure, masahe at iba pa.
Dahil rito, marami ang nagpapasalamat kay Bongalon na mga taga Primer Distrito dahil noon pa man ay ganito ng klaseng leader ang kanilang hinahanap.
Arog kan nagpa-check up, mga hilang, nagpapabulong, so mga daing-daing. Dakulaon man ang salamat na nagserbisyo digdi ang Ako Bicol. Salamat mi man.
Thank you very much, Congressman, sa pagtabang mo sa samuya. Marami pong salamat.
Dakulaon po ining katabangan digdi po sa samuyang lugar, lalo na po digdi po sa isla kan San Miguel. Ini pong medical mission na itinaong programa po digdi sa samuyang barangay, dakulaon po ining impact asin tabang sa samuya po mga konstituyentes.
Para sa ako, si Cong Jil po is the best for me kasi nakakapag-provide siya ng mga arog kaini medical assistance, intention sa mga natatawan niya ki pagbisita sa kada barangay or ano. Basta gusto ko siya.
Salamat pong maray. Dakulaon pong tabang po ini samuya.
Dakulaon na tabang ini na mga taga Bacacay, lalo na dakul nagtitirios. Dakulaon kong pasalamat kang tulong congressman na yan, na si Congressman Joey Salceda, Congressman Jil Bongalon, and Congressman Elizaldy Co.
Mas makusog. Halimbawa, digdi, dara na ninda gabos. So, dara ko lang bagas. Kasi dati nang ginagawa ng province. Alam mo, mga tao, mas para sa karahayan ninda, may mga ibang prioridad. So, kailangan bigyan mo ng insentibo na gibohon sa tama. So, ngayon, ang dala ko dito na kung magpa-check up ka, may 5 kilos ka.
Ayon naman kay Bongalon, ito ay ihahatid pa sa ibang lugar ng Primer Distrito kasama ang iba pang mga programa.
Programa kang gobyerno. These are programs and projects and activities that we are funding every year na igwa ning alokasyon nin pondo. Pero sa hiling ko, we are doing a disservice kung dai po ini nakakaabot sa tawo. So, siguro, may substantial point si Mayor Edsel kung nata po siya nakapagsabi that this is a first time in the municipality of Bacacay na magkondusir po nin sarong Tarabangan Caravan. Dahil ang kita po, parte kan satuyang pigigibo, ang adbokasiya sa tabang sa karahayan, and that is why dinara ta po digdi yan sa banwaan kan Bacacay.
Alam naman natin yung buhay dito talagang napakahirap. Kung gusto nila magpa-check up, pupunta pa sila doon sa sentro, kaya sa Legazpi. Pero ginagawa natin, nilalapit natin yung libreng serbisyo medikal sapagkat dala-dala na natin mismo yung mga medical personnel at kasama na din yung mga gamot and iba pang mga pangangailangan ng ating pong mga kababayan.